Hello, good evening mga idol. Magsindi po ako ngayon ng kandila. Si araw po ng mga patay ngayon. Ano po mga idol, ipakita ko po. Hello, good evening mga idol. Nandito po ako, nagtitirik po ako ng kandila dito po sa basement. Kasi araw po ng mga patay ngayon mga idol. Pakita ko po sa inyo ang kandila. Nagsindi po ako dito sa basement po idol. Kasi araw po sa mga patay ngayon, kailangan tayo magsindi para maalala natin sila. Kahit patay naman sila, natin pa rin sila pabayaan. Good evening. Yan na po mga idol, nagtirik po ako ng kandila. Yan po. Kasi araw po ng mga patay ngayon. Baka kasi ngayon November 1, 2024, Friday. Kaya kailangan magsindi para maalala natin sila kahit patay naman mga kaluluwa nila. Ano pa rin, maalala pa rin yung buhay. O, yan mga idol, diba? Sindi po ako mga idol. Yan po, oh. Yan po. Okay, ano nga yun? <clears throat> Araw mga patay, 1. Thank you for watching mga idol. Good evening. Ito na po mga idol. Nagsindi po ako ng kandila kasi hindi po ako nakapunta sa sementeryo. Sisindi na lang ako ng kandila. November 1, 2024. Araw ng mga patay. Ngayon, November 1, 2024. Dito na ako nagsindi mga idol. Diba? Para hindi tayo anuhin sa mga kaluluwa mga idol. Ito na po idol. Yan po.
Thank you for watching, mga idol. Hello, good afternoon. Araw sa mga patay ngayon, nagluto mi og Maha Blanca. Mga idol, pakita namin yung mga ingredient. Ito na po. Yo, good afternoon, mga idol. So, Queen, cornstarch, condense, oh, Nestle cream, Julie, Holy corn, kernel. Oh. Yung gata. Oh. Oh. Yan, oh, mga ingredient. Oh. Yan. Kaldero namin gamit, oh. Kasya. Yan, mga idol. Kasi araw mga patay ngayon. Magluto tagkuan. Yan ang corn. Jolly corn. Yan, si Jolly. Yung cornstarch. Oh. Ah. Yan. Sarap na to. Gata, 2 piraso. Niyog. Yan o. Mais na buo. Oh. Oh. Cornstarch. Niyog. Ano, kumuto na. Ano, ato ba yung dungagan? Tama na to, ang tubig. Ano, dungagan ba natin to? O tama na na? Oh. Ah. Mais. Namin yung gata. Ano. Kung ilang baso. Yan.
Lima lang kalahati, no? Oo, kulang pa ng kuan. Oh, gata, mga idol. Yan. Yan. Gata, gata. <clears throat> Kaya mong gatas na kan. Oh. Lagyan ito sabaw dito. No. Diyan. Oh. Gasa namin lata kay dami pang kuwan, gatas.
Uy, dayat.
<laughs> Oh. Sarap. Okay pa.
Ano siya, nandikit na sa lata.
Agis kay niya kay kuan man.
Yun, lagyan natin na. Lagyan natin.
Ayaw.
Ah, doon na lang. Ah, doon na lang. Oh. Yung gata, pwede din yan dyan. Oo, oh, pwede din yan.
Ayaw na lagi.
Oh. Mga blanca na. Ah. Oh. Yan, mablanca na.
Diri na lang. Bitaw. Tay bitaw na karon. Uy, uy. Kita. Ah, wala. Bitaw lang.
Yan. Go! Masarap na, mablangka. Ah, mga idol, to na. Oh.
Oh, pop.
Oh. Oh. Ito.
Ah, mabuy. Uy, makuha na. Lalay. Iya, pagdali eh. Ang tuloy itong butang niyo. Kana lang sa butang niyo.